Ayan guys, nilalabas na ni Emo yung baboy. Ayan, shout out. Ayan na yung baboy, ilalabas na nila. Ayan, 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 ayan. Okay, magaling ah. Eh, pangaway ano. Ayan na. Ganyan pala ang teknik. So ayan guys, sasakay na nila yung baboy. Galing ah. Ayan eh. Dadalhin na dun. Ayan, yan, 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 yan. O ayan, dadalhin na dun sa ilog. O, sige na.
Nakatayan dito.
Ayan guys.
Dahil tagay Mateo, talubbe kami da.
O, sino mag-drive?
Wangi mababal nga.
Ayan na. Sino yung masara? Ikaw?
Oh, ba tagaan po, ba tayo? Tadya, ulo ni Christian.
O, ayan, dadalhin na yung baboy sa ilog.
Magkafo ka na emo, magkafo ka na emo, kana emo ka magkafo.
Ate, ganun
Big Bo.
Yan na nga lang, hindi kami sabi ko.
<laughs> Mano ka ta?
Mala ilak may bala panyari gatak pa.
Kita kay tangkani ah.
Ah, ayan na, alis na sila.
Ibutar kan.
So ayan guys, punta kami sa ilog. Ayan ang mga kasamahan namin, kakatayin na yung baboy. Okay ni, ang hina ng preno. <laughs> Nari man to clutch na yun. Nilat to sa boy clutch na yun. Away nga, bay tarubang. Ha?